Magandang tanghali guys. Lakas ng trip namin. Parang natripan namin mamingwit, maminglit ba? Or manghuli na lang ng isda. Tapos papasama tayo sa tropa natin. Tsaka syempre kasama ko yung pogi kong pamangkin. Sabi niya pogi daw siya. So ngayon hinihintay na lang namin yung tropa ko, Jobert. Para diretso na kami dun sa pamin. See you there.
Pang ano.
Guys, dito na kami. Ayan o, nguli na kami ng bulate.
Jobert.
Ayan, sipag ng aking assistant.
Ang huli ng bulate. Minamatahan ho yung bulate, guys.
Naghahanap na siya ng bulate.
Reset.
<laughs>
Sino?
Ayan, nakakita na kami ng bulate guys. Finally.
Eh, Lata boy.
Yan o. Ata.
Doon mo dali para makakakuha yung bulate.
Ayun, cup.
Itong makalaon tong ano. Mamimingwit ka lang doon eh. Paano 100 eh. Huli mo kami, bigyan ka pera, bili. Bulate.
Tayo, cup. Ito. Lagyan mo na yung bulate. Yan. Kaya ako sinama itong pamangkin ko eh.
Ito gusto mo na yun, pare.
Yan ang trip namin magtatropa. <laughs> Yan guys, tuwan-tuwa siya. Nakakita siya ng bulate.
One down.
Ah.
Yan na, sarili na yan, guys. Sarili. Kanina kasi inassist kami, guys.
Yan. Part na ba ako ng Nepo Babies na ito? Kasi sila yung pinaghahanap ko ng <laughs> bulate.
Tapos gusto mo pa maminit ng palaka.
<laughs>
May taga ano ka. May taga bulate ka ano.
Yan. Assistant namin, lagi na namin sasama to.
Ano ba?
Yes, sir.
Ayan, ako siya. Ayan. Ayan.
Wala pa tayong pamilya eh. Hindi pa sila.
Nakapagod guys. Pagod. Napagod ako, kumuha ako ng maraming ano.
Wow.
Wow, credit grabber.
Ay. <laughs> Yung tropa ko pala yung napagod guys. <laughs> Hindi pala ako. Punta na kami dun guys. Punta na kami dun sa pamimingwitan. Daming aso. Scary.
Natin.
Yun na ngayon. Yun may laman. <laughs> Nakakasira pa ako.
Wala na kuya. Pabayaran mo na yan. <laughs> Ito? Tingga yun. Tingga ba?
Tingga.
Tingga ba yun?
Pabayaran mo na lang sa kanya, kuya.
Yan, ganyan po. Yan.
Yan, fisherman. Fisher uncle.
Professional.
Eh, yung camera dito, tamaan yan. Laglag. Laglag. Fisherman. Fisher uncle. Ano? Pahinga mo. Pahinga mo.
Oh, hindi lang yan. Sabi ka naman, hayop ka.
Pahinga mo. Yan, yan.
Guys, as professional, ganito gagawin niyo.
Tawa, kaya. Yun.
Ayan, first try. Ganun na.
Fisherman.
Meron pa may mga kapatid. Wala pa rin kami nahuhuli, guys. Malas yata ng mga kasama ko ito.
Naisip pa guys.
Ayan, ayan, oh.
Naisip pa guys.
<laughs>
May maraming bata na yun.
Wala.
Lipat kami, guys. Malas si Jobert eh.
Lipat pa.
Nakasira pa. Guys, nakahuli na si Kuya. Sobrang laki.
Paano?
Ayan.
Ayun! Yes! Pinahuli! Sa kilo! Sa kilo! Pwede na?
Guys, akin edible yung nahuli ko. Guys, nakahuli tayo. Finally, sobrang laki. Edible to. Mga feeling ko mga 2 kilo na yata to.
Isang kilo!
As a professional fisher, guys. Salamat kay Kuya yung pagtsatsaga sa amin.
Ako naman dito, ako naman. Nakahuli ka na eh. Let me catch.
Paano alisin to?
Paturo na kayo paano i-dislodge yung fish.
Kaya lang, Kuya. Ayan, salamat kay Kuya.
Credits, credit.
Nakailang fail kami. Huli na ako, guys.
Sama yun.
Pamangkin ko naman. Ha?
Guys, ayan, seryosong seryoso ang aking pamangkin.
Pagkapukol mo. Pagpukol mo gayan.
Hindi pa siya nakakahuli. Hindi siya nagmana sa aking professional. Isang nakahuli si Kuya. Ito yung tinuruan ko kanina eh.
Laki ah.
Ayan.
Laki na.
Tagal. Laki ah.
Ako nagturo sa kanya guys. <laughs> Guys, tapos na kami maminlit. 1-1-0. Zero yung pamangkin ko. Ayan, salamat kila Kuya.
Isang kanduli.
Ayan, dami namin nahuli guys. Parang 10 kilo yata ito. Sunod ulit. Salamat. Uwi na kami.
Nahuli ko isa Isang kanduli lang pinagyabang.
Gabi na. Ginabi na kami. Bye-bye.